At ngayon nga pong panahon ng tag-ulan, narito po ang ilang tips para manatiling healthy. Iwasan po ang paglusong sa baha. Ang baha ay maaari pong magdala ng mga mapanganib na bakterya at virus. Kabilang na po dito ang nagdudulot ng leptospirosis na nagmumula sa ihi po ng daga. Iwasan pong lumusong dito hanggat maaari.
Kung kinakailangan namang lumusong sa baha, ay dapat pong magsuot ng waterproof na bota. Siguraduhin niyong walang butas yan upang maiwasan ang pag-expose ng balat sa kontaminadong tubig.
Manatili pong tuyo. Magdala po ng payong, kapote at waterproof na sapatos upang manatili po tayong tuyo. Mahalagang paalala din na magpalit agad ng damit kapag naulanan po tayo o nabasa upang makaiwas po sa sakit.
Sundin ang mga ulat ng panahon at sundin ang anumang payo o babala mula sa lokal na otoridad. Maging handa sa anumang health advisories na may kaugnayan sa tag-ulan sa inyong lugar.
Panatilihin din po ang kalinisan. Ugaliing maghugas ng kamay at paa gamit po ang sabon at tubig, lalo na pagkatapos pong lumusong sa tubig baha.
Panatilihing malinis ang tahanan. Regular na mag-disinfect at linisin ang bahay, lalo na ang mga sulok-sulok at ilalim ng mga kagamitan na kung saan ay maaaring mapag-ipunan ng tubig para maiwasan ang pagkalat ng mga mikrobyo.
Palakasin rin po ang inyong immune system, ha. Kumain po ng balancing diet na mayaman sa vitamins and minerals. Mag-exercise po tayo regularly at magkaroon po ng sapat na tulog upang mapanatiling malakas ang ating immune system. Lalo na po na medyo po kumakalat po ang ilang sakit kapag ngayong pong panahon ng tag-ulan. Let's be reminded of these tips, ha, ano? Kasi lalo na ngayon na mabasa ka lang ng ulan, maya-maya magkakasakit ka na, hindi ba, Patrick? Kaya importanteng palakasin natin yung immune system.
Yan, tama ka dyan, DQ. Kaya nga mahalaga yung pag-inom ng vitamins. Dagdag protection din natin yan kasi minsan di naman natin maiwasan na maulanan. Pero hanggat maaari nga, mga ka-RSP, ay hanggang ngayon magiging maulan pa rin. Magdala tayo ng anumang panangga sa ulan.
Kumbaga may go bag na rin tayo, ano, ngayong panahon ng tag-ulan.